Doors are closing.
Bilis naman ano.
Oo, mabilis lang eh.
Yung pamangkin ko, na pinag-aral ito, pinag-aral ko ng nursing.
Hmm. Kaya Oo, maganda.
Ngayon, nagpapastor na siya. Oo, kasi masagot-sagot sa akin yun eh.
Ha.
Oo. Eh, nung isang gabi, yung message, eh, nakaka-video call kami, nakikinig ako ng ano. Sabi ng pastor, kayo ba, yung mga mahal niyo sa buhay, nakahingi na ba kayo ng mga sorry, mga kasalanan niyo, yung nagsasabi kayo ng mga I love you sa mga mahal niyo sa buhay?
Ah. Oo, dapat kailangan araw-araw.
Yung mga tiyahin niyo na nakakatulong sa inyo, yung mga magulang niyo, kapatid na nakakatulong sa inyo, kayo ba humingi ng ano, humingi kayo ng sorry, yung mga ano niyo, nakapagsabi na kayo ng I love you, gano'n, gano'n.
Oo. Humingi ng tawad din.
Eh sabi ko, tama-tama sermon sa inyo lahat. Tapos sabi niya, "Tita, I love you." Sabi ko, bukal sa kalooban mo, opo. Sabi ko, new creation na ha.
Oo.
Sabi ko, wala na yung mga nakaraan.
Sabi ko, tita, thank you sa patient mo.
Oo, mas maganda rin talaga yung may pag-ibig ka kay Lord.
Eh, ganun, oo. Oo, sabi ko.
Relationship ba sa Kanya?
Sabi ko, buhay natin, hindi natin hawak.
Hindi natin hawak.
Sa kamo, sabi ko, nakakasakit tayo ng damdamin ni Lord. Habang buhay pa, sabi ni Lord, hindi naman natin kailangan. Dito ka mag-ano. Sabi ko, oo naman.
Next station, Tanah Merah.
Sabi ko, yung aking mga natutunan dito, share ko rin kay
Change at the next station for train service to Expo and Changi Airport.
Dati na ako, wala silang children ministry, ano.
Ah,
Ayun, nag-ano ko sa kanila, sabi ko kasi na-experience ko, ganito, ganito, ganyan, ganyan. Magano kayo ng mga, kasi maraming bata sa atin. Sabi ko, opo, tita, gagawin namin. Ayun, hanggang ngayon.
ginawa nila.
Ginawa nila. Kasi kailangan yan. Kasi yung mga bata, para yung mga magulang ng bata, makapakinig yung mga bata, matuturuan mo din ang salita ng Panginoon.
Oo, habang bata pa turuan na.
Ayun, kaya yung pastor nga nila, si Pastor Guard, malaking pasasalamat sa akin kasi nung magsimula sila, konti pa lang sila, mga 6 pa lang.
Hmm.
Sila mag-anak pa lang.
Mm.
Hanggang dumami ng dumami. Ngayon marami na.
Oo. Ilang taon ka na ganyan dito sa Singapore, Mami Jo?
34.
34 na?
Hindi pa tao yan, mga yan. Yan to pamangkin to. Hindi pa tao yan.
Hindi pa tao yan. Hindi pa tao.
Nung ako yung nag-abroad, ang pamangkin ko 12 pa lang. Ngayon, mahigit na kami 100. Eh, may mga apo ko na.
May mga apo na.
Yung hindi pa tao nung umalis ako, hindi, wala pang asawa. Ngayon, may asawa na, may mga apo na.
Grabe na, Mami Jo, ang tagal mo na dito.
Oo, parang kailan lang ano. Pero kasi kung hindi mabait ang amo ko, ba't para ako ano, para ano ako itatapat sa kanya. Basta maganda yung relationship namin. Groceries na kami. Grocery 5 minutes.
Bababa na dito yung papunta sa airport.
Tanah Merah. Cross over to Platform C for train service to Expo and Changi Airport.
Oh. Pa-Changi sila, bababa.
Tanah Merah.
Si Yana, tumatawag. Sagutin mo.
Hello, Yana.
Ito na tayo, bababa na kapasa sa MRT.
Ha?
Hawakan mo, hawakan mo.
Andito pa kami sa Kuan. Ilang station pa.
Tanah Merah.
Tanah Merah na kami.
Isa na lang. Hintayin na lang kamo.
Ha?
Hintayin na lang kamo tayo.
Hintayin na lang?
Oo, hintayin tayo. Dalawang station na.
Oo, malapit na.
Dalawa na lang.
<laughs> Tatlong station pa. <laughs> Malapit na.
Dali na.
Oh, kami.
Hintayin nyo kami. Malapit na.
Oh, malapit na.
Ha? Sige, see you there.
Doors are closing.
Parang ngayon lang ako pupunta sa Kuan, Pasir Ris.
Saan? Ngayon lang.
Oo, parang kasi ang dulo-dulo na.
Nung araw, lagi ako dito. Kasi kada ano, dito yung dito sa Pasir Ris.
Si Mami Jo. Yung kilikili ko tinaas ko. Ayan. Oo. One. Parang mas maganda yung view dito.
Diyan, mas maganda.
Oo.
Kasi dito, puro building.
Oh, tingnan, ang gaganda ng mga bahay nila, Mami, oh.
Oo, ayan, yan. Ito yung ano eh. Saan ba tayo na? Pare-parehas na.
Oo. Ito, mahal to mga bahay to, Mami.
Oo. Kasi mga ano, eh, ito nga, ito na condominium.
Ayan, condominium.
Yan ang mga bagong condominium. <laughs>
<laughs> Ayan yung bagong condominium mga yan.
Tingnan mo. Yan. Pero matagal na yan. Matagal na yan eh. Mga luma-luma na rin. Ano.
Ano, magaganda yung mga
Pero sa Pilipinas, marami na niyan. Bago ka makarating ng airport eh. Marami na mga ganyan-ganyan eh.
ganito, oh.
Mm. Yan oh.
Basta ganyan din na bahay, Mami.
Dito sila Sylvia. Ito lugar na ito.
Ito.
Melville, oh, Melville yan eh.
Maganda ang kwan niya, color ng bahay nila.
Mm. Sino kila sino yan?
Simei.
Oo.
Same eh.
Nilalakad ko lang yan. Moderna. Basta papasok sila sila.
Oh, parang ngayon lang talaga ako nakapunta dito.
Eh, paano pag matagal ka hindi nakakapunta?
Di na nakakakuan eh.
This train service will end at Pasir Ris.
Wait lang.
Sa dulo ng walang hanggan.
Wait lang, pababa na kami. Wait lang.
Sa dulo ng walang hanggan.
Naghihintay na sila sa amin.
Oh, naghihintay na siya.
Hintay na yung mga kasama.
Wait lang, live ba yan?
Well, oh, live. Oh.
Wait lang, andito yung dalawang MRT na lang.
<laughs>
Pasir Ris na eh.
Ikakan ko to, mami. Tapos sabi mo, wait lang.
Sabi mo, wait lang.
Oh, sa train pa. <laughs>
<laughs> Wait lang, pababa, isa na lang.
Pero yung magpipinta ng mga building dito, talagang kwan din, pahirapan din kasi.
Oo ah, pero dito, sanay na naman sila kasi may mga scaffolding silang ginagamit eh.
Oh.
Eh sa atin, wala eh.
Oh. Pero nakakatakot pa din, mami, kasi ang tataas ng mga building tapos pipinapinturahan.
Oo ba? Oo, mataas. Kaya kailangan talagang gagawa eh, yung sigurado yung marunong na ano. Meron silang cable na ginagamit.
Oh. Puro na ata mga HDB dito.
Tampines. Dito na kami sa Tampines.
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 Wait lang.
Mga HDB na yan.
Change at this station for the Downtown Line.
Oh, na.
Tampines.
Sino nit? Bakit ano? Inip na inip na sila kahintay sa atin.
Nagkabili na ba sila ng kuan?
Ewan ko. Sabi ko, isa na lang ng bandit na airplane namin.
Oo, last station. Ito pala yung kaduluduluhan ng kuan ng Singapore.
Oo.
Kaduluduluhan na ba to, mami?
Oo, oo.
Dulo na ng kuan, train. Parang ngayon lang talaga ako nakapunta dito talaga. Ang gaganda ng mga bahay dun, oh.
Kasi dati inano eh, sa atin. Dati malayo yan eh.
Ang gaganda ng mga bahay dito sa kabila.
Mga bago yan.
Ah, mami?
Mga bago.
Mga bago nga, oh. Oh, talagang may mga kahoy na dito kasi nga dulo-dulo na to. Bukid na. Pero makaganda pa rin yung bahay, in fairness. Pero parang yung iba, mami, luma na, oh.
Ha?
Yung mga kanila. Ay, kuan.
O, yung iba luma na.
Ito na yung dulo ng kuan. Pinakadulo. Ilalagay ko mamaya dyan. Ayan guys, oh. So, ito yung kuan ng train. Ayan.
This train service ends here.
So, nandito kami.
Thank you for traveling with SMRT.
Ayan na. Sa dulo kami. So, hanggang dito. Ayan. So, dulo kami ng kaduluduluhan.
Pasir Ris.
Pasir Ris.
Nasa may kumakanta.
Ha? Sabi kumakanta?
Oo, dulo paglabas.
Ah, sige.